Paano nyo name-maintain yung glowing skin? Ayan, tingnan nyo naman, oh. Iba-iba kami ng skin types and skin tones, pero lahat tayo glowing. So, as a business owner, ikaw nagla-live ka ng ilang oras, ito 24 hours. So, how do you maintain your glowing skin? Start tayo kay Miss Hazel.
Bukod sa skincare, umiinom ako ng Hello Melo bago ako mag-work. Kasi si Hello Melo, meron siyang hydronized collagen at glutathione na nakaka-help din makapagpa-glow.
So, ako naman, importante talaga sa ating mga girls na meron tayong collagen sa katawan natin. So, hindi lang siya basta para maging glowing tayo outside or yung skin natin. Siyempre, importante din ang yung hair natin, nails. So, isa siya din sa, isa yung beauty drink sa nakaka-help sa akin na talagang everyday kailangan gumising ka ng, alam mo yung pagpagod na pagod ka, tapos pagising mo, hindi ka masyadong haggard.
Kasi alam niyo ba, in reality, we have a collagen provider naman talaga Internally sa katawan natin.
sa katawan.
But as we age, and siguro dahil yung stress, busy schedule, kailangan talaga natin ng mga supplements na makakatulong talaga sa atin. That's why ginawa namin si Beauty Drink or si Hello Melo. Ikaw, Miss Chanel.
I'm trying my best na parang i-maintain yung 8 hours of sleep. Pero kasi, di ba, parang alam natin, imposible siya. So, kapag nakaka-feel ka ng pagod talaga. Ako, it's my first time to actually try like a beauty milk. And nung narinig ko nga to, hindi ako nagdalawang isip na i-try siya. Kasi I know naman if may gumagawa si Miss Glenda ng brand or any Brilliant Skin product na related, I believe talaga na it's really good. So, wala pa naman ako like certain masasabi sa inyo na changes or anything agad na nainom ko siya. But something about it is different na parang mas feeling mo glowing ka. Kasi parang ano, you're drinking a beauty milk eh. So, parang feeling mo mas nabuboost yung glow mo inside. Ganon.
Ikaw, Miss Krisa. Ito, fan talaga siya ng collagen, sinabi niya sa akin.
Oo, so kani siya ron, diri ka magdaog ron. So ako, mga higala, naga-inom na ko og collagen ni Ma'am Glenda sa una pa kay sa mga wala kabalo, si Habibi, island girl gyud siya. So lagi akong nasa dagat, so yung buhok ko sobrang dry na. So yung panlaban ko lang is yung collagen kasi admitted ako na yung product ko hindi ko talaga ginagamit kasi hindi ako into whitening. Pero dito ako bless ng Panginoon kaya kailangan ko ipagpatuloy. Pero mga higala, ang kailangan ko talagang gumamit ng ano, ay gumamit, uminom ng collagen kasi ito lang yung makakatulong sa akin para hindi mag-dry yung skin ko. Kaya collagen is life.
Collagen is life. Eh, si Miss Shad, may question siya.
Ayan, so ano naman yung unique sa Hello Melo compared to others?
Ikaw, Miss Hazel.
Ito si Miss Hazel. Kasi dati may mga ine-endorse kang drinks, di ba?
Oo, lasang real melon talaga siya.
Isa kasi sa favorite na flavor ko talaga is melon. So, when I tried it, yun nga, para talaga siyang totoong melon. And yung lasa niya, it's not cheap talaga. Alam mo yun, parang something very social yung lasa niya, ganun. So, ano siya, wala siyang lasang gamot, ganun.
Aftertaste.
Yes. Wala siyang aftertaste.
At ma'am, alam nyo ba, pag umiinom ka nito, parang hindi ka umiinom ng beauty milk. Para ka lang umiinom ng juice. Kaya pag nag-work ka, parang ako, habang nag-live ako, parang ginagawa ko na lang siyang tubig.
Yes.
Tapos di ko na nararamdaman pagka end ng day, grabe yung energy ko, grabe yung glow ko, dahil kay Hello Melo.
Ang easy matulog, di ba?
Like, saka ang sarap niya din inumin. Like, pag inom mo ng umaga, parang busog ka na. Tapos masarap yung tulog mo talaga.
Yes, totoo yan. Oh, thank you, girls, for your feedback. Ito, last question ko na to sa inyo. Ano ba yung legacy na gusto mong iwan sa likod ng pagiging isang female entrepreneur?
So, for me, yung legacy na gusto kong isa sa maiwan bilang isang entrepreneur is kailangan mong lagyan ng puso lahat ng ginagawa mo. So, kailangan mong lagyan ng pagmamahal lahat ng ginagawa mo, hindi lang sa work, hindi lang sa kliyente, hindi lang sa suppliers, hanggang sa pamilya mo at sa lahat ng support system na nakapaligid sa'yo. And dapat always kang humble and palagi kang grateful, sabi nga ni Miss Chanel. Kasi kapag grateful ka, si Lord na mismo talaga yung gagawa ng way para tulungan ka sa mga kakaharapin mong problem and para i-build up ka pa.
Ikaw, Miss Chanel.
Ako naman, siguro in terms of entrepreneurship, yung gusto kong maiwan na legacy is sa dami nating sellers ngayon, parang kailangan natin i-consider na, alam mo yun, yung honesty talaga and yung trust. Lalo na ngayon, lahat <laughs> ng pinambibili sa atin ng tao, hard-earned money siya. So, sana, yun lang din yung ma-embody ng mga co-sellers natin na always be true to your products. Hindi pwedeng magsisinungaling ka lang about it para ma-market mo siya or mabenta mo siya. So, always be honest lang and yun.
Ako naman, ang legacy ko na gusto kong iwan is be you. Sa pangalan ni Beauty Secret, be you. Maging ikaw. Lagi ko yon sinasabi sa mga followers ko na maging totoo ka sa sarili mo. Kasi kung hindi ka magiging totoo sa sarili mo, kahit bumili ka ng skincare, bumili ka ng drinks, hindi ka magiging maganda kasi wala kang confidence. Kaya kailangan dapat maging confident ka sa sarili mo, mahalin mo yung sarili mo, and yun lang.
Ikaw, Miss Krisa.
So, sa akin naman, ang legacy na maiiwan ko, Huwag kang magpadala sa pera. Huwag kang magpalamon sa pera. Dapat ipadayon nimo ang imong pagkamayong tao kay ang kwarta, mga higala, di na to na madala sa langit, pero atong pagkamayong tao mo'y habang buhay mo tatak sa kalibutan. Daghang salamat.
Gusto ko, pag nawala ako sa mundo, yung, kasi di ba palaban talaga ako sa SOCMED kapag may mga basher, ganyan, sobrang patola ako. Na parang gusto ko kahit wala na ako sa mundo, yung mga sasabihin sa akin ng mga tao is kung ano talaga yung binild ko sa, hindi lang sa kumpanya ko, kundi kung ano yung na-build kong image sa mga tao. Kaya tama kayong lahat. Kailangan mo maging totoo sa sarili mo. Kailangan mong maging totoo sa mga tao. Wag na wag kayong magpapasira, lalo na sa pera. Kasi pag nasira ka na sa pera, wala na. And tinuro kasi yan sa akin ng lola ko eh, na hindi naman kasi kami talaga lumaking may pera o mayaman, na yung dignidad, yan lang yung walang makakapantay talaga. Yung kayamanan nating lahat. Kaya kailangan pangalagaan natin yan. So, yung last naman is, ano yung message nyo sa mga followers nyo? So, start kay Ma'am Hazel.
Ang message ko sa followers ko, ayan, maraming salamat na dahil sa inyo, nandito ako. Na-meet ko si Ma'am Glenda, na-meet ko lahat ng CEO na nandito. And, ayun, mas gagalingan ko pa. At, ayun, thank you so much.
Ikaw, Michelle.
Ayan, so sa lahat naman ng sumusuporta kay Perfect Formula, pati na rin sa Brilliant Skin Essentials, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat dahil tinanggap niyo ako ng buong buo. And until now, andito pa rin kayo kasama namin, kasama ko. And asahan niyo po na pagbubutihin ko pa kay Perfect Formula, syempre with the help of my team, ni Miss Glenda and ni Lord. Ayan, thank you so much po.
Ikaw, Miss Chanel.
Sa lahat ng followers ko, sa mga madams ko, <laughs> yes, sa mga madams ko, lahat ng mga buyers na nagtatrust kay Love Chanel, promise talaga namin this year, mas gagalingan pa namin and we will serve you better this 2025.
Mga
So, more golds and more diamonds for us kasi we're preparing a lot of things for you guys.
So ako po, mga higala, gusto ko magpasalamat sa tanan tao ni suporta sa kuno, sa mga followers nako dira, sa mga Bisaya diha. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa kuha. Hinaot nga magpadayon gyapon mo kanang palit og Habibi, no, <laughs> kay may na lang, no, nga makatabang mo sa kuha og sa mga distributor. So salamat kaayo sa inyong tanan.
Ako, salamat sa inyong apat kasi na-inspire and na-empower ako sa inyong apat. So, thank you, thank you so much for accepting this interview. Sobrang grateful ko kasi nandito kayong lahat sa nakasama ko. And for sure, maraming mai-inspire ng mga viewers natin. Kaya palakpakan niyo yung mga sarili nyo.
We did great today. And ako sa mga sumusuporta kay Brilliant Skin and patuloy na naniniwala sa akin, maraming maraming salamat po at mahal po namin kayo lahat. Bye!